Angelica Jones muling naghain ng COC bilang bokal ng ikatlong distrito ng Laguna. Ang ating naging panayam sa nagbabalik na board member ng ikatlong distrito ng Laguna na si Bokal Angelica Jones Alarva ukol sa kanyang mga panibagong mga programa at proyekto para sa ikatlong distrito ng Laguna. Okay, magandang hapon na Bokal. Ano po ba ang masasabi ninyo sa inyong pagbabalik, no, na ano po ba ang mga bagong batas na isusulong ninyo para sa kapakinabangan ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Laguna? At the same time, ano po ba ang mga bagong programa na nais ninyong isulong?
Maraming salamat sa pagbabalik ko bilang bokal. Excited po ako and ramdam ko na miss po ako ng mga constituents ko. Kaya po ako nag-file ng COC sa COMELEC ng board member of 3rd District of Laguna. Inobserve ko po at umikot po ako at nakita ko kung gaano ko kamahal, kamiss ng mga constituents ko. And naramdaman ko yung pagmamahalan doon. So, na-miss nila yung serbisyong board member Angelica Jones. Kaya nagdesisyon po akong magbukal muli at bumalik sa serbisyo na ikatlong distrito ng Laguna. At alam naman natin lahat na napakinabangan ng buong probinsya ng Laguna sa 14 years ko as a public service, as a board member, na ako yung author ng Solo Parent Ordinance for the Province of Laguna. Ako po yung author ng Women's Right, Children's Protection, Responsibilities of the Parents to the Children, and also sa mga ina-abandon ng mga bata na hindi dapat pwedeng i-abandon. At binibigyan ng parusa yung mga ina-abandon yung mga bata, tinatapon ng mga babies. Alam niyo naman na I love God's children. Ako din po yung author ng ating senior citizen, MPWD, at ng LGBT rights. Ako rin po ang author ng Gender Development and Family Code. So, ang dami po nating batas, especially may legacies cooperative, nakapag-loan, nakautang po ang ating mga TODA, mga jeepney driver, yung mga ating mga organisasyon ng mga drivers na nakapag-loan sila because of cooperative. Ako po yung author noon, ng ordinance na yun, nung panahon ni Senator Migz Zubiri na siya ang committee ng kooperatiba sa Senate. So, ang dami ko pong nagawang legacy sa ordinances as a board member. Kaya po tayo binigyan na award the Outstanding Board Member of 3rd District of Laguna sa buong Pilipinas na nagkaroon po ako ng tatlong medalya at Outstanding Board Member sa buong Pilipinas na pride ng Province of Laguna. Kaya naman sa pagbabalik ko, siguro po, Masasabi natin na marami na tayong experience, hasang-hasa na sa paggawa ng batas, hasang-hasa na tayo sa serbisyo, at ramdam ng ikatlong distrito na pag ang sinabing Bokal Angelica Jones, hindi isang artista lang, hindi isang bokal lang, kundi may puso, may malasakit sa ikatlong distrito. Kaya sa pagbabalik ko, gagawa tayo ng batas. Batas na dagdagan ng pondo ng hospital, batas na madagdagan ng pondo sa mga may sakit, ng gamot, especially doon sa scholar ng ating mga kabataan. May mga programa tayo, ordinances na nagawa na na dapat ma-implement at mapondohan ito. At ang ating priority is gumawa ng batas para sa trabaho ng bawat pamilya, edukasyon, at kalusugan ng bawat pamilya. Sapagkat para sa akin, bawat pamilya mahalaga. Kasi kung may matatag at malusog na pamilya at may trabaho, magiging masaya ang isang pamilya. Kaya mahalaga sa akin edukasyon, trabaho, edukasyon, kalusugan. Yan po yung mga tututukan natin mga batas na gagawin natin. At higit sa lahat, speaking of kalusugan, dahil ako po ang National Chairman ng Project Watch ng JC Senate Philippines, so we advocate the time consciousness and honesty, which is the part of the Office of the President, DILG, and DepEd, and partner din po ng PCSO. So umiikot po tayo sa buong Pilipinas, tinuturuan natin yung mga bata at mga, of course, mga magulang at mga teachers. Tinuturuan natin na maging on time at maging honest. Kaya meron po kaming awarding this coming December sa buong Pilipinas na most outstanding, honest, the school head, teachers, students, and barangay officials. Yan, kasama po yan sa amin po yung barangay. Kung sino yung honest, sino yung on time. And because of that, the part of PCSO, speak of PCSO, Director Imelda Papin, isa po sa mga partner namin, ay programa natin, tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong natin. Nakakatulong tayo ngayon. Mga medical assistance natin, marami tayo napapalabas sa ospital. Ang bill nila, 100,000, 200,000. Pumunta ako sa medical hospital sa San Pablo City, nakapila yung iba. Awang-awa po ako dahil ang laki ng bill nila, nababaon sila sa utang, namatayan na sila, yung isang pamilya doon. So, ang ginawa namin ng mama ko, kinuha namin yung mga nakapila doon na halos umiiyak sila. Hindi alam nila kung saan sila kukuha ng pambayad sa ospital. Kinuha namin yung mga papel nila at binigay namin sa PCSO, which the Office of Director Imelda Papin. At yung mga pasyente nila lumabas, yung pamilya na walang halos binayaran, 50,000, 100,000, 200,000. So, tumutulong tayo ng medical assistance.
Hanggang tahimik. Wala po akong post sa social media, wala po akong publicity because I believe na yung pagtulong mo sa kapwa hindi naman kailangan i-broadcast. Ang mahalaga, nakikita ng Panginoon yung pagtulong sa kapwa. Kaya naman na marami kami natulungan na medical assistance with the help of the PCSO. Kaya kung tayo papalarin maging bokal, ang mga constituents natin sa 3rd District of Laguna hindi na kailangan pumila. Hindi na kailangan pumunta ng Maynila. Hindi na kailangan magmakaawa for medical assistance. Maaari na silang dumirekta sa office ko as a board member. Yung mga PCSO, pipirmahan ko na lang, i-forward sa PCSO, at mismo PCSO tatawag sa kanila, yung pamilya, magkakaroon na sila ng medical assistance na 50,000 hanggang 200,000, 300,000, private or public hospital. First time mangyayari ito sa Laguna kasi po, namatay yung tatay ko, pancreatic cancer. The time, wala po kami kilala sa PCSO. So, nakiusap ako na humingi ako ng tulong for medical assistance sa dad ko. Pero hindi ako nakakuha dahil talagang ang hirap. Kaya sabi ko, ramdam ko kung paano mamatayan. Ramdam ko kung paano magkasakit ng pamilya. Kaya sabi ko sa sarili ko, sa pagbabalik ko bilang bokal, ang priority ko is kalusugan ng bawat pamilya. Kaya kung tayo papalarin maging bokal muli, ay hindi na mahirapan ng ating mga kababayan na lumuwas ng Maynila, direkta na ang PCSO na ako mismo ibababa ang tulong sa kanila para sa medical assistant ng tulong ng PCSO. At syempre, ganoon din po sa DSWD, tulong din po ni Secretary, of course, Gatchalian and Sir William, kaibigan po natin ang Gatchalian family, hindi na rin sila mahirapan for DSWD and PCSO. Yung connection ko po, yung kaibigan ko po, because of, with the help of God, instrumento lang po ako. Kaya po ako bumabalik bilang bokal para po itong mga connection namin sa taas sa national is maibaba namin tulong sa mga taong mahihirap, sa mga taong nangangailangan ng tulong sa pangkalusugan. Especially, meron din po kaming, tuloy-tuloy pa rin yung aking wheelchair mission. May pamimigay po kami mga wheelchairs ngayon for this year. Pamaskong handog sa mga may sakit, sa may mga karamdaman, and also, tulong din po para sa ating mga nangangailangan. Of course, AICS, sa mga, of course, financial assistance sa mga galing sa gobyerno. So, tuloy-tuloy pa rin po kung ano po yung sinimulan ko noon, yung medical mission. Meron tayong medical mission with the help of the PCSO, medical mission, pamimigay ng libreng gamot, at groceries sa mga taong mahirap. Kaya abangan niyo po si Bokal Angelica Jones Alarva po. May iikot po tayo sa ilang bayan para po ibaba po yung tulong ng programang medical mission at yung pamimigay po ng grocery sa mahihirap. So marami pa po tayong programa na ibababa dito sa ikatlong distrito ng Laguna at yung ating book donation, medical supplies donation, Medicines donation, yung aking mobile library at mobile kitchen na talagang siguro ilang years na, dekada na, yung feeding program para sa ating mga bata. At ganoon din sa ating mga, yung rolling office ko, na instead na pumunta sila sa office ko, di ba, kung naalala nyo, may rolling office ako, it's a coaster, mobile coaster office ni Bokal Angelica Jones.
Mm. Yes, ah.
Iniikot natin sa 3rd District of Laguna. Ako mismo ang nagdi-deliver ng grants.
Hmm.
Hindi ko pinapupunta sa office ko para kunin yung grants. Ako mismo, ibinabababa ko sa barangay yung mga request nilang chairs, yung mga medical supplies. Kasi alam natin, mahal ang gasolina, yung pagod, yung oras. So ako mismo ang iikot sa ikatlong distrito ng Laguna.
Mm.
Kaya marami po tayong programa na sinimulan noon na ngayon idire-diretso pa rin po yung pagtulong natin sa ikatlong distrito ng Laguna. At yung advocacy ko na libro mo, sagot ko para sa mga batang bibo, na patuloy pa rin po pamimigay natin ng libreng aklat sa buong ikatlong distrito dahil yan po yung naging legacy ko sa 14 years na pamimigay ng libreng aklat sa lahat ng eskwelahan and feeding program.
Mm.
Especially yung IX, yung tulong sa ating mga scholars, at especially medical mission, and also, of course, yung pangkabuhayan, the livelihood training na tinuturuan natin ang bawat pamilya, ang mga nanay na magkaroon ng hanap buhay. Kasi dati ako ang chairman ng livelihood, tinuturuan natin na kahit nasa bahay ka lang, pwede kang magkaroon ng sari-sari store o bag na pwede gumawa ka ng any kind, na kahit nasa bahay ka, pwede ka maghanap buhay. Na tinuturuan natin kung paano maghanap buhay mga kababaihan para sa ganun man kung maging solo parent sila, katulad ko, may hanap buhay sila, may huhugutin silang pera sa sarili nilang bulsa na matutulungan nila ang kanilang pamilya. Sabi nga, magiging matatag ang isang pamilya kapag ang isang pamilya ay mayroong sapat na trabaho.
Okey.
Kapag may trabaho, may hanap buhay, may financially ka income, makakapag-aral ang maayos ang bata. At maayos ang kalusugan ng bawat pamilya. Kapag walang hanap buhay, walang trabaho, ang bawat pamilya, at hindi natin tinuturuan sila na maghanap buhay, saan sila kukuha ng kanilang ikabubuhay? Hindi dapat sila nakadepend sa gobyerno. Hindi dapat nakadepend sa bigay ng politiko. Dapat may sariling silang hanap buhay para sa ganun man, merong silang matatag na hanap buhay na paghuhugutan na gagamitin ng pamilya nila kung sila sakaling magkasakit at pangangailangan, of course, sa pagtatapos sa pag-aaral ng kanilang anak. Kaya para sa akin, bawat pamilya mahalaga.
Okey, ma'am, bale baka meron ka pang nakalimutan bukod dun sa mga napahayag mo ngayon right now.
How about po yung ating mga waste, solid waste management? Meron rin po tayong magiging programa nito para maging livelihood program, yung mga zero waste, para maging become wala na siyang basura, pero may kita sa basura.
Yes. Actually, nag-guest ako sa Barangay Imo. Yun yung mga basurang problema environment, yung Mr. and Miss Youth Environment ng Imo Calauan. Yung usually mga basura like plastic, pwede natin i-recycle, gawin natin bag, ibenta yung bag, yung mga paper, yung pwede na i-recycle, na pwede gamitin pang display, yung mga sira-sirang gamit. It's pwede natin gamitin yung pang livelihood program ng ating bawat pamilya. Para sa ganun man is wala nang basura at of course, safe din yung ating environment. Yan yung number one na ano eh, very, very priority ng ating, of course, ng ikatlong distrito ng Laguna. Turuan natin sila maging malinis, maging masinop, at turuan natin sila yung mga, galing kasi ako ng Nueva Australia and Vietnam.
Yes, sir.
So nag-aral po ako paano natin magkakaroon tayo ng recycle, mga, of course, yung mga ganyang basura.
Yes.
Of course, para at least eh, safe yung environment natin, safe din po, may hanap buhay ang ating mga kababayan.
Meron pa ba bang munting mga mensahe para sa ating mga kababayan? Para sa iyong pagbabalik?
Ang mensahe ko po sa aking mga kababayan, si Miss Flawless Angelica Jones Alarva po, ay nagpapasalamat sa inyong lahat dahil mula noon, 2010 at age 25, and now I'm 41. At nagpahinga tayo ng ilang taon na, 2 taon lang po. At muling pagbabalik bilang bokal. Sa pagbabalik ko bilang bokal, kaya po ako bumalik dahil naramdaman ko yung pagmamahal at naramdaman ko yung miss ng aking mga kababayan sa aking serbisyo. Subok na po ang inyong Miss Flawless sa ikatlong distrito ng Laguna kung paano magtrabaho, kung paano magserbisyo ng tapat at may kasamang puso. Pag once binigyan niyo ako ng duties and responsibility, ay ginagawa ko po at ginagampanan ko dahil pinopriority natin ang ating mga constituents sa 3rd District of Laguna. Kaya naman sa lahat ng aking mga minamahal na kababayan sa Laguna, sana po suportahan yung inyong lingkod na Bokal Angelica Jones Alarva, ang anak ng ikatlong distrito ng Laguna, ang subok na, ang nagmahal at nagsakripisyo at ang may sipag at pagmamahal sa bawat pamilya ng ikatlong distrito ng Laguna ay suportahan niyo pa rin bilang board member ng ikatlong distrito ng Laguna para maging boses ng bawat pamilya, boses ng mga kababaihan, boses ng mga Kabataan at boses ng ating mga, of course, mga tatay ng bawat pamilya ang inyong lingkod, Board Member Angelica Jones Alarva. At asahan nyo, yung pagtitiwalang ibibigay nyo muli sa akin ay mas doble susuklian ko na tapat at may kasamang pagmamahal, tapat na serbisyo bilang bokal ng ikatlong distrito ng Laguna.
Okay, maraming salamat po, Bokal Angelica Jones. Inaasahan po namin ang inyong muling pagbabalik at alam namin na matutulungan nyo ang lahat sa pitong bayan, no, ng Laguna, dito sa 3rd District of Laguna.
Salamat po. Opo.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Okay.